Hi guys, uh, magandang magandang hapon po sa ating lahat guys. Uh, welcome back to my vlog. Ngayon guys ay nandito tayo guys sa ano, sa likuran ng mga uh, mga kahoy. Yan guys oh, yung mga kabundukan dyan sa unahan guys oh, yan. Yan. Ayan guys, ito yung likuran natin guys, no. Unang-una guys, shout out kay ano, kay Madam Lori, uh, Talita Aquino, uh, Boss Kernel Bosita, shout out. Moto Vlog Patrol, uh, H P G, uh, Violators T V, shout out. Uh, salat-salat na guys, no, uh, shout out po sa ating lahat. Uh, Eric Vlog, shout out. Budge, uh, shout out. Saka si Lady Hunters Inday, yan. Inday Lady Hunters, shout out. Si John Rel, shout out. Saka si S G. Bro, shout out sa inyo bro. Uh, may tanong lang ako bro, kung na kung na-rescue na ba si ano, si Johnny Hunter. Saka ano, sa nanawagan ko po sa lahat sa mga hunter diyan. Ah, uh, si Sikir, shout out sa iyo Sikir. Si sixty-nine, si Bano, si Tatsuki, shout out sa iyo Tatsuki boy. Ang masasabi ko lang guys sa inyo guys, sa lahat ng mga ghost hunter dyan sa Mindanao, huwag kayong magsulo. Dapat ano kayo, ah, grupo kayo, mga siguro mga anim na grupo. Saka si Eric Vlog, ah, Eric, kung nakita mo yung vlog ko, yung kasama mong bata, baka pwede ibaba mo na yan sa patag para hindi ka mahirapan sa mag, ano, hindi kayo mahirapan mag-explore <clears throat> na pag-rescue kay ano, kay Johnny Hunter. Kasi mahirap dyan, may kasama kang bata, eh mahirapan ka talaga. Ang dapat sa inyo, kahit mga tatlo, apat na lang kayo dyan, mga lima <clears throat> grupo para hindi mahirap. Mahirap talaga pag nag, ano, pag nagsolo ka, delikado. Paano pag na-chimpuhan ka, pag nahuli ka ng mga bandido, paano na? Hindi mo na ma-rescue yung mga kasamahan mo dyan. Kaya Kaya ang masasabi ko lang sa mga hunter dyan, katulad ni Kuya Buds, kita mo si Buds, ano sila, or mga anim, pito, pito silang grupo. Saka si ano, si Ghost Hunter forty-four, yan, tingnan mo si Ghost forty-four, marami din sila, hindi kaya mga anim, mga anim, pito sila, ganyan. Pero dapat kayo ano, dapat kayo Eric, dapat magsama kayo si Seeker, saka si, basta dapat magsama kayo ng mga ano, mga or tatlo man kayo or apat, mas maganda na yon, di ba? Kaya ingat na lang kayo lahat dyan. Hanggang dito na lang guys, ha. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. Sana mapanood ito ng mga ghost hunter, no? Para grupo-grupo kayo, huwag kayong magsolo kasi mahirap. Kaya hanggang dito na lang. Mara-, maraming maraming salamat sa inyo lahat. Bye bye.